Ang Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons ay isang paraan para mapigilan ng mga bansa ang pagkalat ng mga sandatang nuklear at maisulong ang mapayapang paggamit ng enerhiyang nuklear. Ang pinuno ng nuclear watchdog ng United Nations ay nangunguna sa isang emergency meeting matapos ang mga pag-atake ng United States noong linggo sa mga nuclear site ng Iran. Ngayon, sinabi ng pamahalaan ng Iran na gumagawa ito ng batas para iurong ang bansa mula sa kasunduan sa hindi pagpapalaganap ng mga sandatang nuklear habang patuloy ang tumitinding sigalot.
Ano ang gagawin ng Iran? Susundan ba nila ang landas na tinahak ng North Korea at magsisimulang gumamit ng mga sandatang nuklear para atakihin ang kanilang mga kaaway? Iyan ay isang bagay na tanging ang Iran lang ang makakaalam.
Isinasaalang-alang ng Iran ang pag-alis sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons o Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Sa ngayon, ang tanging ibang bansa na gumawa nito ay ang Hilagang Korea. Noong 2003, umalis ang Hilagang Korea sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons at makalipas lamang ang 3 taon, noong 2006, isinagawa ng bansa ang kanilang unang pagsubok ng sandatang nuklear. Gusto ng Iran ang mayroon na ang Hilagang Korea. Ginagamit ni Kim Jong-un ang kanyang mga sandata upang maghasik ng takot sa buong Silangang Asya at sa mas malawak na mundo. Pinipigilan nito na atakihin ang kanyang authoritarian na rehimen. At ito ang cheat code ni Kim para magkaroon ng kalamangan at kapangyarihan. Ang Iran ay isang pariah state katulad ng North Korea at pareho sila ng layunin na magkaroon ng kapangyarihan at proteksyon sa kanilang rehimen. At nitong mga nakaraang taon, sinusubukan nilang kopyahin ang playbook ng North Korea. Sa katunayan, may mga ulat kamakailan na nagsasabing maaaring tulungan na ni Kim Jong-un ang Iran matapos ang mga pag-atake ng United States sa mga pasilidad nuklear ng Iran. Pero maraming ibang bansa ang hindi pumapayag dito. Gusto nilang pigilan ang pagkalat ng mga sandatang nuklear, lalo na sa kaso ng Iran. Para maintindihan ang lahat ng ito, tingnan muna natin ang kaunting kasaysayan ng nuklear. Ang United States ang unang gumawa ng mga sandatang nuklear. Ito rin ang nag-iisang bansa na gumamit ng mga ito hanggang ngayon, partikular sa Hiroshima at Nagasaki noong 1945. 4 na taon ang lumipas, noong 1949, isinagawa ng Unyong Sobyet ang kanilang unang nuclear test na ikinagulat ng mundo at naging simula ng Cold War. Sumunod ang United Kingdom at Pransya noong 1952 at 1960, ayon sa pagkakasunod, gamit ang sarili nilang mga nuclear test. Noong 1964, isinagawa ng China ang kanilang unang nuclear test upang maging ikatlong kapangyarihan bukod sa mga Sobyet at Kanluran.
Noong mga panahong iyon, gusto ng mga malalaking bansa na magkaroon ng mga nuklear na sandata para sa pagpapakita ng kapangyarihan at bilang panakot. Pero habang kumakalat ang teknolohiyang nuklear, mas tumataas ang posibilidad na ito ay magamit talaga na may mapaminsalang resulta. Kaya noong 1970, nilikha ang kasunduan sa hindi pagpapalaganap ng nuclear o Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Layunin ng kasunduang suportado ng United Nations na pigilan ang pagkalat ng mga sandatang nuklear at sa huli ay makamit ang ganap na pag-aalis ng mga sandatang nuklear sa buong mundo. Isa sana ito sa pinakamalalaking tagumpay ng sangkatauhan, ngunit nagkaroon ng mga problema. Hindi sumali sa kasunduan ang India, Israel, Pakistan, at South Africa. Masyadong nagdududa ang India at Pakistan sa isa't isa at dahil hindi naman talaga sila protektado ng ibang nuclear power, gusto nilang magkaroon ng sarili nilang mga sandatang nuklear bilang panakot. Ang South Africa noon ay nasa ilalim ng matinding internasyonal na mga parusa dahil sa apartheid at bilang isang paraya na estado, gusto rin nitong magkaroon ng mga sandatang nuklear. Samantala, ang Israel ay may alitan halos sa lahat ng bansa sa buong gitnang silangan, kaya napaka kapaki-pakinabang ng mga sandatang nuklear para sa kanila upang maprotektahan ang kanilang estado mula sa pagkawasak. Kaya kahit na may Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons na, ang apat na bansang ito ay nakabuo pa rin ng sarili nilang mga sandatang nuklear. Ang Timog Aprika ay kalaunan ay tinalikuran ang kanilang mga sandatang nuklear noong dekada 90 nang nagtatapos na ang apartheid at sumali sila sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Pero hindi pa tapos ang problema sa mga tinatawag na pariah state. Si Saddam Hussein sa Iraq ay nagpapayaman din ng uranium at nagdidisenyo ng mga sandata. Si Muammar Gaddafi sa Libya ay gumagawa rin ng pareho na may malaking tulong mula sa Pakistani na siyentipiko na si Abdul Qadir Khan. Tulad ng tatalakayin natin mamaya, sangkot din siya sa mga nuclear program ng North Korea at Iran. Ngayon, noong 2003, maling inangkin ni Pangulong George W. Bush ng United States na mayroong sandatang nuklear ang Iraq. Ginamit niya ito bilang dahilan para sakupin ang bansa. Hanggang ngayon, tinatamaan pa rin ang United States dahil dito. Dahil isa itong malaking pagkabigo ng intelihensiya o isang malaking kasinungalingan na pareho namang hindi maganda. Nagresulta ang digmaan sa daan-daang libong pagkamatay at nakikita ng mga tao sa buong mundo ang pananakop sa Iraq bilang isang digmaang agresyon at paglabag sa pandaigdigang batas. Ngayon, bago tayo magpatuloy, kailangan namin ang tulong ninyo. Kamakailan lang, ang mga video namin ay nasasala na ng algorithm. Kaya kung maaari, pakipindot ang like at subscribe button. Malaking tulong talaga ito sa video namin sa YouTube. Pero noong 2006, may isa pang tinuturing na pariah state na talagang nakabuo ng mga nuclear na armas. At sa pagkakataong iyon, nabigo ang United States na makialam, na nagdulot ng malalaking problema sa kalaunan. Siyempre, ang tinutukoy natin ay ang Hilagang Korea. Ngayon, ang kwento kung paano nakuha ng Hilagang Korea ang bomba ay talagang nakakainteres. Ang Hilagang Korea ay isang bansa na nasa digmaan laban sa Timog Korea at kaalyado nitong Amerika.
Kahit na ito ay isang frozen war. Matapos ang tigil putukan noong 1953. Bilang paghahanda sa posibleng paglala ng sitwasyon, sinimulan ng Hilagang Korea ang isang kampanya ng pagpapatibay ng lahat ng kanilang mga kuta noong 1962. Ginawa nilang isang labis na militarisadong lipunan ang kanilang bansa at ang mga sandatang nuklear ang huling at pinakamakapangyarihang hakbang na maaari nilang gawin. Noong panahong iyon, ang mga kaalyado ng Hilagang Korea na Unyong Sobyet at China ay mayroon ng mga sandatang nuklear, kaya magalang na humingi ng tulong ang rehimen sa kanila, ngunit pareho silang tumanggi. Kahit ang mga Sobyet at ang CCP ay hindi nagtitiwala sa bansa at ayaw nilang magkaroon ng isang pabigla-biglang kapitbahay na may sandatang nuklear na maaaring bumaliktad sa kanila o magdulot ng digmaan sa rehiyon. Bukod pa ron, natakot sila na ibebenta ng Hilagang Korea ang teknolohiya sa iba na magdudulot ng walang kontrol na pagkalat ng mga sandatang nuklear sa buong mundo. Pero ayaw ng Unyong Sobyet na tuluyang iwanan ang Hilagang Korea, kaya tumulong sila sa teknolohiyang nuklear para sa sibilyan. Tumulong ang mga Sobyet na itayo ang unang sentro ng siyentipikong pananaliksik nuklear ng Hilagang Korea na kinabibilangan ng kanilang unang research reactor. Pinayagan din na nila ang mga siyentipikong Hilagang Koreano na mag-aral at magsanay sa Union of Soviet Socialist Republics. Nagsimulang magkaroon ng mas marami pang kakayahang nuklear ang Hilagang Korea sa pamamagitan ng ikalawang research reactor, isang planta ng pagpoproseso ng uranium ore, at isang planta ng paggawa ng fuel rod. Kalaunan, noong dekada 80, nagsimula silang magtayo ng mga nuclear gas graphite reactor. Pero nagkaroon ng problema ang pandaigdigang komunidad dito dahil maaari itong gamitin para gumawa ng weapons grade na plutonium. Nagsisimula ng mabahala ang Unyong Sobyet. Pinilit nila ang Hilagang Korea na pumirma sa Nuclear Non-Proliferation Treaty na hindi pa nito nagagawa noon. Kaya, pumirma ang Hilagang Korea sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons noong 1985. Dapat ding pumirma ang bansa sa Safeguards Agreement kasama ang International Atomic Energy Agency or International Atomic Energy Agency sa loob ng 18 buwan matapos sumali sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Kailangang magpadala ng mga inspektor ang organisasyong ito upang suriin kung gumagawa ba ng mga sandatang nuklear ang Hilagang Korea o hindi. Pero pinatagal ng Hilagang Korea ang pagpirma sa kasunduan ng International Atomic Energy Agency ng ilang taon. Samantala, nakipag-ugnayan sila sa Black Market Network ni AQ Khan sa Pakistan. Tinulungan niya ang Hilagang Korea na makakuha ng mga bahagi ng sentripyuho at mga disenyo na kailangan para sa pagpapayaman ng uranium. At bilang kapalit, nagbigay ang Hilagang Korea ng teknolohiya ng rocket engine sa Pakistan. Ngunit sa huli, kinailangan ng Hilagang Korea na pumirma sa kasunduan ng International Atomic Energy Agency noong 1992. Pagkatapos ng pagbagsak ng Unyong Sobyet, napunta ito sa mahina na posisyon at hindi nagtagal bago nakita ng mga inspektor kung ano talaga ang nangyayari. Noong unang bahagi ng 1993, malakas ang hinala ng International Atomic Energy Agency na hindi idinedeklara ng Hilagang Korea ang lahat ng kanilang mga aktibidad na nuklear.
Kalaunan, nang tumanggi ang Hilagang Korea sa isang espesyal na inspeksyon, nagbigay ng babala ang International Atomic Energy Agency sa United Nations Security Council. Bilang tugon, nagbanta ang Hilagang Korea na aalis ito sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, isang malinaw na senyales na balak nitong gumawa ng mga sandatang nuklear. Tumugon si Pangulong Bill Clinton ng Estados Unidos sa pamamagitan ng mga parusa at pagbabanta ng aksyong militar. Gayunpaman, maaaring muling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Hilaga at Timog Korea kung nagkaroon ng interbensyong militar, kaya't ito ay naiwasan sa pamamagitan ng Agreed Framework noong 1994. Mananatili ang Hilagang Korea sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons at ipapahinto at tuluyang wawasakin ang kanilang programang nuklear na planta ng kuryente. Higit pa sa sapat ang nakuha ng bansa kapalit nito, magbibigay ang Estados Unidos ng 500,000 tonelada ng mabigat na langis bawat taon sa Hilagang Korea bilang kapalit ng nawalang pinagkukunan ng kuryente. Makakatanggap din ang Hilagang Korea ng tulong para magtayo ng mga light water reactor sa pamamagitan ng Korean Peninsula Energy Development Organization na sinuportahan ng Estados Unidos, Timog Korea at Hapon. Hindi gaanong kapaki-pakinabang ang mga reaktor na ito para sa mga programang nuklear na armas at mas madaling inspeksyonin, ngunit nagbibigay pa rin sila ng enerhiya para sa Hilagang Korea. Bukod pa roon, nangako ang United States na hindi kailanman gagamit ng mga sandatang nuklear laban sa Hilagang Korea at magpapanormalisa ng mga ugnayang pampolitika at pang-ekonomiya. Ngunit sa mga sumunod na taon, unti-unting nasira ang napagkasunduang balangkas. Noong 2002, inakusahan ng United States ang Hilagang Korea na palihim na nilalabag ang mga patakaran sa pamamagitan ng isang lihim na programa para payamanin ang uranium ng higit pa sa pangangailangan ng sibilyan. Itinanggi ito ng Hilagang Korea, ngunit sa isang nakakagulat na pahayag, iginiit nito na may karapatan ang Hilagang Korea sa mga sandatang nuklear. At doon nagsimulang bumagsak ang lahat. Itinigil ng United States ang pagpapadala ng langis sa Hilagang Korea at noong 2003, umatras ang Hilagang Korea mula sa Non-Proliferation Treaty. Ito ang unang bansa na gumawa nito at naging tensyonado ang mga sumunod na taon. Nag-host ang China ng six-party talks kasama ang Hilagang Korea at Estados Unidos, Timog Korea, Rusya at Hapon. Walang nangyari sa mga iyon. Samantala, patuloy na umuunlad at umuunlad ang Hilagang Korea habang walang ginagawa ang ibang bansa. At noong ika-10 ng Pebrero, 2005, inihayag ng Hilagang Korea sa publiko na mayroon na silang mga sandatang nuklear at umatras sila sa lahat ng pag-uusap. Kalaunan, nagpatuloy muli ang Six-Party Talks at pumayag ang Hilagang Korea sa prinsipyo na isusuko at wawasakin nila ang kanilang programang nuklear. Pero gaya ng dati, hindi naman talaga tinupad ng Hilagang Korea ang kanilang sinabi.
At noong ika-9 ng Oktubre, 2006, nangyari ang hindi inaasahan. Isinagawa ng rehimen ng Hilagang Korea ang kanilang unang nuclear test na may lakas na 1 hanggang 2 kiloton. Medyo maliit pa rin iyon para sa pamantayan ng nuclear, pero iyon na ang punto na hindi na maaaring balikan. Kalaunan noong taon na iyon, nagtest ang Hilagang Korea ng napakaikling, katamtaman, at mahabang range na ballistic missiles na kayang magdala ng nuclear warheads. Dahil dito, naglabas ng nagkakaisang pagkondena ang United Nations Security Council. Ngayon, sa kabila ng lahat ng ito, bawat bagong presidente ng United States ay sinubukang makipagkasundo sa rehimen para sa denuklearisasyon, pero wala pang nagtagumpay. Marahil iyon talaga ang layunin, dahil ang nuclear program ay inaasahang magbibigay ng kalamangan sa Hilagang Korea. Sa kasalukuyan, ang Hilagang Korea ay may humigit kumulang 50 nuclear warheads at sapat na fissile material para sa 70 hanggang 90 pa, ayon sa Arms Control Association. Ginagamit ito ng bansa upang takutin ang mga karibal nito sa Silangang Asya, pati na rin ang Estados Unidos. Nasubukan na ng Hilagang Korea ang mga intercontinental ballistic missile na kayang umabot kahit saan sa mainland ng United States na nagbibigay dito ng kakayahang magsagawa ng nuclear strike sa Amerika. Sa mga madalas na parada militar ng Hilagang Korea, ang mga intercontinental ballistic missile na ito ang tampok. At gustong-gusto ni Kim Jong-un na magpa-picture sa tabi ng mga ito na parang isang boss ng mafia. Ngayon, pinapanood ng kataas-taasang pinuno ng Iran na si Ali Khamenei ang lahat ng ito na nangyayari sa Korea. Para sa kanya, ang kwento ng Hilagang Korea ay isang halimbawa kung paano magkaroon ng mga sandatang nuklear para takutin ang kanluran. Kaya, sinimulan niyang tularan ang maraming bagay na ginawa ng mga taga-Hilagang Korea. At gaya ng tatalakayin natin, maraming pagkakatulad sa pagitan ng mga programang nuklear ng dalawang bansa. Pero magsimula tayo sa simula. Ang programang nuklear ng Iran ay bahagyang mas matanda kaysa sa Hilagang Korea kung isasama mo ang sibilyang bahagi nito. Noong dekada 1950, noong kaalyado pa ng United States ang Iran sa ilalim ng Shah, tinulungan ng United States ang Iran na itayo ang Tehran Research Reactor bilang bahagi ng Atoms for Peace Program. Bilang kaalyado ng United States, isa ang Iran sa mga unang pumirma sa Non-Proliferation Treaty. Noong dekada 1970, malalaki ang plano ng Shah na palawakin ang programang nuklear ng Iran at pumirma siya ng mga kasunduan sa mga kumpanya mula sa Pransya at Alemanya. Noong 1975, sinimulan ang konstruksyon ng Bushehr Nuclear Power Plant at itinatag ang Isfahan Nuclear Technology Center. Ngayon, maaaring pamilyar sa inyo ang mga pangalang ito at iyon ay dahil sila ang nasa sentro ng kasalukuyang sigalot. Pero ang dahilan kung bakit nangyari ang sigalot ay ang Islamic Revolution. Noong 1979 na pumalit sa Shah ng isang Islamikong diktadura. Ang nuclear program ay napunta rin sa ibang kamay. Sa simula, hindi naman ito gaanong naging banta. Naglabas ang kataas-taasang pinuno ng isang fatwa laban sa mga sandatang nuklear na parang isang relihiyosong pagbabawal. Hindi rin umalis ang Iran sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons pagkatapos ng rebolusyon. Kaya sa unang tingin, parang hindi magde-develop ng mga sandatang mapanira ang Iran. Gayunpaman, muling binuhay ang sibilyang nuclear program ng Iran sa tulong ng Russia at China. Tumulong ang mga inhinyerong Ruso sa pagtatayo ng Bushehr Nuclear Power Plant at tumulong naman ang mga Chino sa pagdevelop ng mga minahan ng uranium.
At, gaya ng nalaman kalaunan, nakatanggap din ng tulong ang mga Iranian mula kay A.Q. Khan, ang parehong tao na tumulong sa nuclear program ng North Korea. Noong 1989, ibinenta ng mga siyentipikong Pakistani sa mga Iranian ang mga disenyo ng centrifuge para matulungan silang magpayaman ng uranium. Ayon sa kanila, ang tanging layunin lang ng Iran ay makagawa ng nuclear energy, mapaunlad ang nuclear medicine at magsagawa ng siyentipikong pananaliksik. Pero palihim ding gumagawa ang Iran ng mga sandatang nuklear. Nagtatayo sila ng uranium enrichment facility sa Natanz sa gitnang bahagi ng Iran at isang heavy water nuclear reactor malapit sa Iraq. Mayroon pa ring makatwirang pagtanggi dahil maaari itong gamitin para sa sibilyang layunin. Pero ang uranium ay maaari ring i-enrich hanggang sa weapons grade na antas at magamit sa isang nuclear bomb. Ang heavy water reactor ay maaaring gumawa ng plutonium na maaari ring gamitin para sa mga sandatang nuklear. Napansin ng ibang bahagi ng mundo ang nangyayari at nagdulot ito ng malaking pag-aalala. At para lang sa konteksto, nangyayari ito kasabay ng paglikha ng problema ng nuclear program ng Hilagang Korea. Noong 2003, ang Britanya, Pransya at Alemanya ay namagitan at lumagda sa isang kasunduan na tinawag na Tehran Agreement. Nangako ang Iran na pansamantalang ititigil ang pagpayaman ng uranium at papayagan ang mas mahigpit na inspeksyon. Pero pagkatapos ng kasunduan, hindi pa rin nakikipagtulungan ang Iran at nagpatuloy lang sila. Parang pamilyar yan kasi ginawa rin ng Hilagang Korea ang pareho ilang taon na ang nakalipas sa kasunduang tinatawag na Agreed Framework kasama ang Hilagang Korea. Pagsapit ng 2005, idineklara ng lupon ng International Atomic Energy Agency na hindi sumusunod ang Iran sa mga patakaran ng nuclear safeguards. Sinimulan ng pandaigdigang komunidad na patawan ng mabibigat na parusa ang Iran na tumatarget sa kanilang nuclear at missile na mga sektor. Pero patuloy na naglalagay ang Iran ng mas marami pang centrifuge para magpayaman ng mas malalaking dami ng uranium. At noong 2009, isiniwalat ng mga lider ng kanluran ang impormasyon tungkol sa Fordow Fuel Enrichment Plant, isang bagong underground na pasilidad para sa pagpapayaman. Hindi ito idineklara ng Iran sa International Atomic Energy Agency, isang malaking paglabag sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Tumugon ang pandaigdigang komunidad ng mas mabibigat pang parusa na lalong nagpahina sa ekonomiya ng Iran. Pati ang Israel at ang kanluran ay pumatay ng apat na Iranianong siyentipikong nuklear sa Tehran para pabagalin sila. Pero sa puntong iyon, malapit na sa weapons grade ang pagpayaman ng uranium ng Iran. Ang tinatawag na breakout time na kailangan ng Iran para makagawa ng uranium na pangbomba ay ilang buwan na lang. Noong 2013, nagkaroon ng kaunting pag-asa nang makipagkasundo si Pangulong Barack Obama ng United States sa Iran. Nangako siya ng pag-alis ng mga parusa kung ipapahinto ng Iran ang mga delikadong bahagi ng kanilang nuclear program. Noong 2015, Nilagdaan ang Joint Comprehensive Plan of Action at inalis ang mga parusa sa enerhiya, pananalapi, pagpapadala at kalakalan. Bilyon-bilyong ari-arian ng Iran ang pinayagang muli at ibinalik sa kamay ng rehimen. Pero noong 2018, may bagong intelihensya mula sa Israel na nagsabing hindi sumusunod ang Iran sa mga kasunduan. Naniniwala si Trump dito at umatras mula sa Joint Comprehensive Plan of Action. Ipinatupad niyang muli ang mga parusa na nagdulot ng malaking krisis sa ekonomiya ng Iran. Pero hindi umatras ang Iran at nagpatuloy sa pagpayaman ng uranium. Nang paslangin ng United States ang commander ng Quds Force ng Iran na si Qasem Soleimani, idineklara ng rehimen na hindi na nito susundin ang anumang limitasyon ng Joint Comprehensive Plan of Action sa kapasidad, antas o dami ng uranium na pinayayaman. Lumampas ang Iran sa 60% antas ng pagpayaman na sobrang lapit na sa 90% na kailangan para sa paggawa ng armas. At para malinaw, wala talagang sibilyang gamit ang pagpayaman ng uranium sa ganitong mga antas. Ngayon, kung ikukumpara natin ang nuclear program ng Iran sa programa ng Hilagang Korea, maraming malinaw na pagkakapareho. Parehong nagsimula ang dalawang bansa sa isang sibilyang programa, sinuportahan ng mga kaalyado ng Rusya at China para makuha ang kaalaman at kakayahan. Pagkatapos, nagsimula silang lumampas sa mga ipinagbabawal na hangganan sa pamamagitan ng palihim na pagtatayo ng sarili nilang mga pasilidad para sa enrichment sa tulong ng Pakistani Procurement Network. Nang malaman ito ng pandaigdigang komunidad, pumayag sila sa ilang mga konsesyon sa papel. Pero pagkatapos, palihim nilang nilalabag ang mga kasunduang iyon at sinusubukang limitahan ang mga inspeksyon ng International Atomic Energy Agency. Sa huli, paraan lang ito para makakuha ng oras. Kapag nalaman na ng International Atomic Energy Agency ang totoong nangyayari, panibagong yugto na naman ng diplomasya ang nagaganap. Pero unti-unti, ang tinuturing na parya na estado ay papalapit ng papalapit sa paggawa ng totoong sandatang nuklear. At sa kaso ng Hilagang Korea, gaya ng ipinakita, kapag nakuha mo na ang sandata, ligtas ka na. Hindi mo kailanman kailangang isuko ang iyong mga nuklear at hindi ka maaaring atakihin dahil sa panakot. Sa madaling salita, malaya ang rehimen na gawin ang anumang gusto nito. At yan mismo ang gusto ng Iran. Gayunpaman, hindi nagawang makarating ng Iran sa ganitong kalayo. Hindi tulad ng Hilagang Korea, hinarap nila ang mga kahihinatnan ng paglabag sa mga hangganan. Ang mga kamakailang pag-atake ng United States at Israel ay nakasama sa nuclear program ng Iran at maaaring nagpalayo pa ito ng ilang taon. Laging natakot ang Iran sa posibilidad ng ganitong interbensyon, kaya naman mas mabagal ang naging pag-usad nila patungo sa mga sandatang nuklear kumpara sa Hilagang Korea. Pero ang malaking pagkakaiba sa Hilagang Korea ay hindi malamang mangyari ang isang interbensyong militar doon. Una sa lahat, ang Hilagang Korea ay may libu-libong piraso ng artilyeriya na nakatutok sa timog. Ang kabisera ng Timog Korea na Seoul ay 35 milya lang mula sa hangganan ng Hilagang Korea at halos 10 milyong tao ang nakatira doon.
Kaya, ang paglala ng sitwasyon ay madaling mauwi sa isang malaking sakuna at alam ng Hilagang Korea kung paano gamitin ito bilang banta para pigilan ang interbensyon ng United States. Samantala, may kasunduang pangdepensa ang Hilagang Korea at China. Ayaw ng United States na malagay sa panganib ang pagkakaroon ng digmaan laban sa China dahil maaaring maging napakapangit ng kalalabasan nito. Samantala, matalino ang Hilagang Korea at inilibing nila ng malalim sa ilalim ng lupa ang kanilang mga programang nuklear. Kaya, hindi kayang pabagsakin ng United States ang lahat sa isang atake lang. Para naman sa Iran, iba ang naging sitwasyon. Ang mga pasilidad nila para sa enrichment ay nasa ilalim ng lupa, pero malamang hindi sapat ang lalim para makaiwas sa mga bunker buster, lalo na para sa mga pasilidad ng Natanz at Fordo. Kapansin-pansin, kumukuha ang Iran ng tulong mula sa mga eksperto ng Hilagang Korea para protektahan at itago ang kanilang proyektong nuklear militar. Gayunpaman, kung gusto ng Iran na magtayo ng bagong base na talagang sapat ang lalim para makaligtas sa mga pag-atake, malalaman ito ng Western intelligence at makikialam sila. Bago pa mangyari ang mga pag-atake, gumagawa na talaga ang mga Iranian ng pangalawa at mas ligtas na base sa Natanz, at ang pagpigil dito ang isa sa pinakamalaking dahilan ng pag-atake. Isa pang malaking dahilan kung bakit napigilan ang mga Iranian ay ang kakulangan nila ng panakot kumpara sa Hilagang Korea. O sa madaling salita, ganun ang kinalabasan. Kasi nung una, inisip ng mga tao na nakakatakot ang Iran. Ang pinakamalaking pinagmumulan ng lakas ng bansa ay ang kanilang arsenal ng mga missile at drone na siyang pinakamalaki sa gitnang silangan na may libo-libong ballistic missile. Marami sa mga missile na ito ay may pinagmulan sa Hilagang Korea na nagpapakita kung gaano kalapit ang kooperasyon ng dalawang bansang ito. Sinasabing magbibigay daan ito sa Iran na tamaan ang mga lungsod ng Israel na maaaring pumatay ng 10-10,000 kung hindi man daan-daang libong sibilyan sa pinakamasamang senaryo. Magagawa rin nitong tamaan ang mga base ng United States na maaaring magresulta sa pagkamatay ng mga sundalong Amerikano na nakatalaga sa gitnang silangan. Gayunpaman, winawasak ng Israel ang mga armas ng Iran nitong mga nakaraang araw. At sa ngayon, mahina pa rin ang ganti ng Iran sa pinakamababa. Dahil dito, nagkaroon ng kumpiyansa ang United States na pumasok at gamitin ang kanilang mga bunker buster upang bombahin ang mga pasilidad ng Iran para sa nuclear enrichment. Ngayon, sa paggawa ng video na ito, hindi pa malinaw kung gaano kalala ang tinamaan ng mga pasilidad ng Iran. Kung naging matagumpay ang misyon, hindi agad makakakuha ng mga sandatang nuklear ang Iran. Pero kung hindi tuluyang nawasak ng misyon ang mga pasilidad ng Iran para sa enrichment, maaaring may kasunod pa ito. Sana lang talaga na hindi makakuha ng bombang nuklear ang Iran. Dahil kung makakuha sila ng mga nuclear na armas, maaaring maging napakasama ng kalalabasan. Kung ikukumpara sa Iran, si Kim Jong-un ay parang isang taong mahilig lang magbanta at magpalipad ng mga rocket. Pero ang pinakamataas na pinuno na si Khamenei ay namumuno sa isang teroristang network sa buong gitnang silangan na may koneksyon sa iba't ibang panig ng mundo.
Kung makakakuha ng mga sandatang nuklear ang kanyang rehimen, mas magiging delikado ang mundo. Mapipilitan din ang ibang mga bansa tulad ng Saudi Arabia at Turkey na gumawa ng sarili nilang mga sandatang nuklear. At ayaw mong magkaroon ng pinakamapanganib na mga sandata sa mundo, ang pinakamagulong rehiyon sa mundo.